Ah.
Sinasabi mo, liwanag, itong si Bongbong Marcos ay diktador.
Diktador na po siya. Sinupil niya ang karapatan ng malayang uh, pamamahayag ng S M N I. Sinupil niya ang karapatan ng malayang uh, uh, pagtitipon-tipon at pananalita ng sambayanang Pilipino nang siya po ay pinagbawal at itinigil ang ating uh, Maisug Rally sa Bustos sa Bulacan. Sinupil niya ang karapatan ng taong bayan na mamili ng kanilang leader nang sinuspend niya si Governor Edwin. At sinusupil pa rin niya ang karapatan ng taong bayan nang siya po ay nagpapa, uh, nagpapakalat ng mga fake news sa kanyang mga ginagawa at sinusupil rin niya ang karapatan ng taong bayan tungkol sa magkaroon ng impormasyon na nakakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na buhay sa pamamagitan ng kanyang hindi pagpayag na magkaroon ng drug test dahil may karapatan ng taong bayan malaman kung ang kanyang mga desisyon gaya ng uh, pagpasok sa isang gera laban sa isang ating karatig bansa ay impluwensya ng pinagbabawal ng gamot o impluwensya lamang ng kulang na pag-aaral.
Yun. Attorney Harry Roque, Ma'am Lorraine, uh, umaabot na po tayo ng ten thousand five hundred live views right now.
Ang ibig sabihin po ng Bill of Rights, hindi po pwedeng suwayin yan ng kahit sino kasama na ang presidente. Yan ay karapatan ng taong bayan. Yan ay kabahagi ng social contract na pumapayag ang mga mamamayan na magpasailalim sa isang gobyerno pero meron silang mga karapatan na hindi po pwedeng ipagkait ng gobyerno. At kapag yan ay pinagkait ng gobyerno, isang dahilan yan para ang mamamayan bilang soberenya ay mawala ng tiwala sa presidente at po pwedeng mapaalis na naman sa pwesto ang presidenteng yan.
Yeah.
Talagang gusto ni Marcos Junior na maulit ang kasaysayan, inuulit niya yung diktadura ng kanyang ama. Ang hindi niya nalalaman, po pwede ring maulit na siya'y mapalayas dyan sa palasyo dahil may hangganan ang, pas- ang pasensya ng taong bayan, lalong-lalo na pagdating sa kanilang mga karapatan.
Which uh, brings us to the point, Ma'am Lorraine, no? Attorney Harry Roque. Nung panahon ng diniklara ang martial law, which lantaran po ang pagsupil sa mga karapatan ng mamamayan, walang umiiral na Bill of Rights noon, at pati Korte, uh, Korte Suprema at lahat ay nakontrol, pati Kongreso pinasarado. The only thing na nabu- nabuwag yung uh, shield ng sinasabi nilang kata- pag- pagkatakot ng mamamayan, Attorney Harry Roque, ay na magkaroon po ng malakas na welga ang mamamayan sa La Tondeña noong nineteen seventy-six at binasag ng mga manggagawa sa La Tondeña ang no rally, no protest action ang pinapayagan sa martial law at sinasaktan ang mamamayan. After that rally, Attorney Harry Roque, Ma'am Lorraine, nagkaroon po ng malawakang noise barrage nineteen seventy-eight dito sa buong Metro Manila. At yun po ay mga breakthrough ng mga pagkilos na nakita natin na pwedeng magkaroon ng panunupil, Attorney Harry Roque, pero hindi habang panahon o hindi pwedeng permanente ay papayag ang mamamayan na papasupil sila. Kapag giniit ng mamamayan ang ganyang mga pagkilos na pumunta sa mga Freedom Park, magsagawa ng mga protesta at sasaktan sila ng mga pulis at mga goons na ina-hire nila the way they're preparing supposedly na mga goons at mga sanggano at mga maton na pinaarmasan ngayon doon sa Bulacan, Yan ba po ay isang kalagayang magkakaroon ng malalim na political crisis sa ating bansa at pwedeng magpayanig ng tuloy-tuloy sa panunungkulan ng gobyerno ni Marcos Junior?
Ang Bill of Rights po ay garantiya na hinding-hindi susupilin ng gobyerno ang mga karapatan ng taong bayan, kasama na yang kalayaan ng malayang pananalita at kabahagi na yung karapatan na magtipon-tipon para ipaalam ang saloobin ng taong bayan. At kapag yan po ay sinupil, yan ay dahilan nga po para ang soberenyang mga mamamayan ang magdesisyon kung dapat pang magpatuloy ang gobyerno. Dahil kapag sila'y lumabag dito sa social contract nito, gaya ng kahit anong kontrata, po pwede na rin umalis ang taong bayan sa kontrata na binigyan siya ng anim na taon mamuno, dahil kapag siya'y lumalabag na hindi niya susupilin ng mga karapatan, yan ay basihan nga para mapaikli ang kanilang termino at kahit kailan po pwedeng patalsikan siya ng taong bayan. Sana natuto na siya sa kasaysayan dahil yan ang naging karanasan ng kanyang ama at lalo na sa panahon ngayon na hindi na po pwedeng ulitin ang ginawa ng kanyang ama. Dahil ngayon sa ating saligang batas, hindi na po pwedeng buwagin ng Kongreso. At bagamat wala tayong saligang batas sa mga panahon ng martial law, ngayon po, meron tayong mga tratado na kabahagi na ng ating batas, gaya ng International Covenant on Civil and Political Rights.
Hmm.
Maski suspendihin pa niya ang saligang batas na imposible nang mangyari ngayon, ay nandyan pa rin ang karapatan pantao kung hindi po sang-ayon sa Bill of Rights, sang-ayon po yan sa batas sa um, karapatang pantao na umiiral sa buong daigdig. So yan po, ang pagbabago.
Iyon. Klaro.
Meron na pong legal na basihan itong karapatan natin na hindi po pwede ipagkait kung hindi sa ating dahil sa ating saligang batas, dahil po sa karapatang pantao na umiiral sa buong daigdig.